Yon, so welcome sa ating podcast na Team Pangas.
Yan.
Yan, kasama natin si Usep tsaka si Singot. Yon. Bale, ano ba ngayon? Petsa ngayon? Yung mic natin,
8.
Gagalaw, gagalaw yung mic.
na ano,
8 na, 8. 8.
November 8.
Oo.
November 8. So,
Isang taon na pala tayo.
since November 8 na, kasi bukas November 9, di ba? Oh, syempre, alam ka naman November 9. Syempre, may November 9 yun.
November talaga yun, tarantado.
Ano, anniversary na ng ano, anniversary ng Team Pangas bukas.
Yun.
Oo, pala, 1 year na tayo, no?
Pero mapapanood nyo to bukas na. Ay, hindi, mapapanood nyo to 9 na kasi sinushoot namin to ngayon.
Umaga.
Ano, kaya sinushoot namin to ngayong gabi, November 8.
Mm-hmm.
So mapapanood nyo, sigurado, pag in-upload to, ano na, petsa ng November 9 na. So anniversary na ng Team
Sure ball na.
Yung pangas.
Pangas. So dahil doon, since anniversary ng ano, ng grupo, anniversary ng grupo, wala pa.
Oh. Ganda? Ah, wala pa.
Siyempre podcast nga to, 'di ba? So open ano, parang open forum lang, ganda ng mic natin. Hindi mo ba nagugustuhan yung mic natin?
Yung mga mamahalin yan, eh, no?
Ganda eh. Parang tumatagos-tagos yung ano
Siyempre,
Magkano bigay mo dyan?
yan.
ganyan yung Team Pangas, dollar yan.
Oh?
Dollar ang bili dyan.
Oh, so.
Magkano, magkano?
$1.
<laughs> $1.
So okay-okay lang nabili yan eh.
Dollar.
You know, may special participation pa ni ano,
Ni Rapa.
Nirapas wood crap.
Rapas Wood.
Ayun, no? Ew!
<laughs> So yun nga, balik tayo sa ano.
Ew.
So since ano na, since anniversary ng Team
Topic.
Bukas.
Pangas, pag napanood nyo to, ngayon na nga, pag napanood nyo nga to, yung tong video na to, pag nilabas namin, November 9 na. Sinushoot namin November 8. So ngayon yun.
Sa lubong.
Ay, sinushoot namin kahapon to. So pag napanood nyo November 9. So tatanungin natin yung ano, yung natitirang membro natin. Kasi 'di ba, una naman dalawa lang kami sa ano sa team, eh, si Singot tsaka ako.
Team Pangas.
So ito dumagdag tapos si Mats na naka temporary leave si paring Mats eh, kabuwanan niya na kasi.
<laughs> Hindi yung buntis.
Ay,
Tarantado, di mga anak
Hindi yung
hindi pa buntis.
yun.
buntis.
Sorry.
<laughs>
So, tatanungin natin dito si ano, si Usep.
Ah.
Tanungin natin si Usep kung paano nga ba napasama sa ano? Paano ka ba napasama sa ano, sa Team Pangas?
Una, ano lang ako sa inyo, ano, nanonood lang.
Oh.
Tapos parang engganyo na rin ako na sumama sa inyo. Nagulat na lang ako nun.
Ay, di, para mas magandang mic to. Teka lang ha.
Pag gusto mo maging artista.
Ulit, ulit.
Hindi, okay lang. Sige, tuloy-tuloy ang ligaya. Oh, di ba? Ganda ng mic natin, oh. Yung egg beaker yan, ha. Improvise. Paano ka napasama? Hindi, paano ka napasama? Sinong nag-ano sa'yo? Sinong nag-recruit sa'yo? Paano ka na?
Sino ikaw ata yung nag-chat sa akin eh.
Oh.
Chat mo ako na baka gusto mong sumali sa grupo namin.
Hindi, sa pagkakaalala ko, parang ano, parang mag-shoot tayo ng ano nun. Yung hindi, mag-shoot tayo nung
Sinama lang natin siya nun.
Baga extra.
kailangan natin ng maraming ano, tao, maraming talent.
Ayan.
Yung ano, yung tanong mo, sagot ko.
Oh, yun yun.
Dahil yung may ano tayo sa mukha, kung napanood niyo yun. Yung ano, yung may puti-puti sa mukha, yung kasama namin si
Ay, oo, yun, pala yun.
Ayun.
Batoto, si Buboy, lahat kami doon, parang madami pa kami noon eh.
Oo. Mats. Anim pa ata yun.
Diba yun yung simula, yung ano, yung
Ah.
Pinanalo ko na 500.
nanalo ko 500 nun.
Ah.
Kaya nga, di ka man lang nagpahabab nun.
<laughs>
So yun pala yun, yung dahilan. Tapos diba, parang tuloy-tuloy na yan, tuloy-tuloy ka ng ano,
Oo. Sabay sinabi niyo sa akin na sama na ako lagi.
Naging regular na siya ng ano, ng team.
Oo, regular na. Ginalingan ko eh. Na regular.
ginalingan, na regular ka. Sabi ko nga dati mo gagalingan eh, para ano eh.
Hindi ma-regular.
Kung gusto mo ma-regular, kailangan magsira ka ng gamit para matagal ka sa kumpanya.
Mm.
Kasi babayaran mo na matagal yun eh.
Tarantado.
Bayad ka ng bayad.
Tanggal ka talaga.
No? At least hindi ka natanggal, regular ka na.
<laughs> So, kamusta naman? Eh? Tatanungin nga namin syempre, so, kamusta naman? Yung ano, yung pagpasok mo sa ano, pagpasok mo din sa ano, sa grupo, di ba?
Team.
Sa team.
Ayos lang. Lagi ako natutuwa sa mukha niya.
Hindi kasi katuwa-tuwa na talaga ito ng mukha niya, no?
Ay, nga pala.
Normal na yan.
Hindi, ayos lang. Siyempre, maganda naman yung samahan.
Siyempre, comedian tayo eh.
No? Samahan natin.
Ay, hindi, minsan syempre, di ba, ano, minsan
O, minsan may time din na di tayo nagkakaano. Ano.
oh, minsan nakaka-imbiyerno kasi yung pagmumukha nito eh.
Baga iba, tinatawad. Oo. Oo. Tarantado yan.
Ay, di ba?
Minsan high blood, eh, no?
Oo. Minsan high blood.
<laughs>
Oh.
Ikaw naman.
Hindi, tatanungin kita. Sa lahat ng video na, sa lahat ng content na kasama ka, alin dun yung ano, alin dun yung pinaka ano, parang hindi mo makakalimutan, yung parang
Tumatak.
Ano
ang ano, okay to ah, yung ano ko ah. Parang sa tingin mo
ba video yan? Yung ano yan eh. Pangalan na ito?
5, 4, ay wala ba oras na.
Ano ba ako nun? Si Ungga. Tarantado, walang oras.
<laughs>
Si Ungga ba yun? Ito ba ako nun?
Wala pa na ito, sa kuwatan pala.
Ay, di, wala pala ako nun.
si Ungga.
Ay, ano pala, reels yun eh, reels.
Ay, yung ano, yung dalawa kayo ni Buboy.
Ah, kami ni Buboy.
Ang daming views nun, ang daming views nun.
Oh.
Ano yun?
Dami nga natawa nun eh.
Ayaw mo ba yung Alex Gonzaga ka? Ayaw mo ba nun?
Ay, ito yung birthday.
Isa din yan, ano, maganda rin yung Alex.
3K views yata yun.
<laughs> Happy birthday.
Hindi, yung ano, matindi yun. Yung ano, yung reels natin na ano, yung dalawa sila ni Buboy.
Oo.
Oy, Buboy.
Ano yan?
Buboy, shoutout sa'yo.
Ano yan? Ikaw, ano yan?
Ano yan?
Yung buwan yun.
Oo, tapos dumaan si
Stasin yan, tarantado. Stasin.
Dumaan ako nun eh.
Si Mat.
Mat nun yung eksena na yun. So, ilang views yun? Parang kulang-kulang 6K.
Laki din. Oo, 6,000.
6K views din yun eh. Oo. So, yun yung sa'yo.
Oo.
Yun yung sa'yo. O, ikaw ngas. Sige.
Sa akin, ano ba yung tumatak ba?
Ikaw. Oh, ano, hindi yun yung tanong. Kailan birthday mo?
Eh.
Tarantado iba yun.
Hindi yun,
<laughs>
Hindi yung tanong.
iba yun.
Hindi, Bakit mo naisipan? Di ba kasi tayong dalawa, tayong dalawa nag-isip ng ano eh, tayong dalawa nag-isip gumawa ng
Page.
Oo, page.
konti, hindi, tayong dalawa naisipan natin
Oo, mag-vlog.
tawag dito, content creator, pasukin natin yung mundo ng content creation, di ba?
Starting mag-vlog.
Content creator tayo.
Oo.
Content creation yung ginagawa natin. Paano mo naisipan yun?
Di ba na ako, naisip ko kasi ano eh, sabi ko, natutuwa ako sa mga napapanood ko. Sabi ko, mga kalokohan lang naman itong pinaggagawa na ito. Eh, ba't hindi kaya namin subukan mag-vlog? Sabi ko.
No.
Di ba, chinat kita noon.
Oh.
Sabi mo na, guys, vlog na lang tayo, try natin. Ah, masama, wala nang mawawala eh. Yun na, doon na tayo nag-start na,
Nawala yung wallet mo nun ah.
Nawala. Hindi nawala.
hindi yun.
Ay, di ba yan?
Ano yun, tag na ito nung nag-start. Pero nung sabi ko, dalawa lang tayo, tapos kailangan pa natin ng isa. Siyempre, wala tayong cameraman. Sakto, si Mats, tatlo tayo. Doon na nag-umpisa yun. Nagbabakal-bakal pa nga ako nung umpisa nun eh.
Oh, di.
Mahirap din pala. Oo, mahirap din.
Ano sinasabi ko sa'yo, wala nang MMK eh.
<laughs>
Ba't umiyak to?
Tarantado, di biyak yan.
Okay, huwag kayo iyak.
Iyak.
<laughs> Di ba?
Ngayon, saan nag-umpisa? Siyempre doon.
Doon nag-umpisa. Doon nag-umpisa.
Mm.
Tapos,
Tapos sabi ko, parang nung una, kinabahan ako. Tapos sabi ko, parang nakakatuwa pala. Kaya sabi ko, di, tuloy-tuloy na natin to. Nung simula na lumabas na yung mukha ko sa social media. Sabi ko, social.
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 Dahil nung lumabas na yung mukha ko sa ano, sa Facebook, sabi ko
Facebook, tsaka YouTube.
Ah.
nakakatuwa naman din kasi sabi ko, pares naman tayong Kengkoy. Di sabi ko, di, tuloy na na.
Ikaw lang, huwag mo akong dinadamay. Ikaw lang, Kengkoy.
<laughs> Di sabi ko, sige, diretso na natin to.
Huwag mo akong dinadamay.
Sabi ko, wala naman eh. Lumabas na yung magmumukha natin sa ano eh. Dati ka, takot tayo eh. Takot na takot tayo sa
Ah.
Ay, dami mga kakabagi na bata.
camera. Ganun-ganun pa tayo eh. Oo, eh ngayon, hindi mo napapansin nga habang tumatagal, bawat daan natin sa kalye, uy, Pangas, Jollibee, wala namang pinagtatawag sa
Oo.
Jollibee.
atin.
Wala, parang wala naman tumawag ng Jollibee sa atin.
<laughs> Hindi
Sa'yo
<laughs>
ako.
lang.
Benta lang to. Oh.
Hindi akin ba?
Benta to eh.
Siyempre, ginawang bida ang saya nung ano, nung sa, muntik na wala pa yung cellphone ni Mats.
Ah. Ah.
<laughs> Naalala mo?
Bida, sa'yo Jollibee.
Eh, siyempre, ang dami na natin kahit paano, ang dami na natin in-upload eh.
Oo.
Ang dami na natin in-upload oh.
Oo. 600 na din yun.
Oo. Di ba, dinilit pa natin yung iba.
Diba?
Oo.
Kasi
Copyright.
Copyright.
may policy issue
Oo.
May issue, oh.
kay Meta.
Meta. Kaya pinag-delete. Pero nakakatawa yun ah.
Anong video doon yung pinaka ano mo, parang pinaka tangina oh, yung namatay yung ano, yung props natin.
Yung ano sa kanya, yung baga, oo, tumatak sa isip mo na hindi mo nalilimutan na content.
Yung memorable para sa memorable, yung memorable.
Madami.
Yung ano, gusto mo yung nilagyan ka ng mayonnaise.
Simula nung ano eh.
<laughs>
Hindi, yun nga. Pero marami. Halos lahat eh. Pero yung pinaka nagustuhan ko rin dun yung ano eh.
Yung
Oo.
Oh, ganda!
Ganda ah.
wala
Wala pa, wala pa, wala pa.
Ah, wala pa ba?
Ito excited masyado.
Wala pa.
Mga ano, unang-una yung sa basketball.
Ah.
Ay, panis sa'yo, panis, panis.
Medyo, yung sa basketball, yung unang-una eh.
Hindi, yung ano eh, yung pinagsapatos pero di, yun ba?
Ay.
Oo, pinagsapatos ako.
Pinagsapatos pero di ka pinaglaro.
Puta, rin nata yung kinontent ako ni Boy Akong, you know?
Marami. Oo, hindi, sa'yo yun eh.
Puta na.
Yung akin yun.
Ate.
Yung unang-una, yung ano,
Hindi pa yun. Yung kinontent ka na, kunwari may ano,
may
Oo.
may nag-away.
away-away.
Sabi ni Rapas Woodcraft, kapaki mo!
<laughs>
Hindi niya alam, naplano siya eh, na-set up eh.
Gilay, gilay.
Ay, yun yun sa'yo. Yun, sayang kung nandito lang si Paring Mats, eh, no? Paring Mats, wala sa man paggalawin mo ang mic.
Oo. Bago gumalaw, oh.
Gigagalaw yan. <laughs>
<laughs> Eh, ikaw naman.
Gaga, hindi. Hindi, ako. Paano ako na, ano, paano ako oo. Kasi nag-chat si Singot nun eh. Nag-chat si Singot na, sabi niya nga, kasi lagi namin napapanood yung ano eh, yung napapanood, yung Pilyugang eh, di ba?
Oh, si
Napapanood namin Pilyugang. Tapos, kung titingnan mo, parang ano eh, parang, hindi, kung titingnan mo sila, ordinaryong tao lang din eh, na
ano, medyo hawig lang din.
Baga simple lang.
mga ano lang eh, mga tambay dun sa lugar nila, sa mga taga-Taguig. Parang ano, parang tambay, ganun lang, parang tayo lang din, Tapos, yung ginagawa nila na kalokohan, binibidyo-video nila.
Taga-Taguig lang ba yun?
Sabi ko, oo nga no. Eh sakto, 'di ba, nag-chat ka nga na gawa tayo ng vlog. Eh that time ano ako eh, nagtatrabaho ako eh. 'Di ba, nasa ano pa ako,
Oo, baga di mo muna
Hindi ba
nasa
focus yun.
natapat yan?
Mitsubishi pa ako, kaya nasa Mitsubishi pa ako, Monday to Friday yung ano.
Oo.
Hindi naman Monday to Friday, parang alternate lang yung pasok nun eh, parang
Ayun yata yung kinuha mong manibela eh. Na may kinuha mong manibela dun.
tarantado, walang kinukuhang manibela doon.
Ah, wala pa kinuha.
Walang kinukuhang manibela doon. E di, ganun. So, kailangan, nung tumatagal, kailangan ko nang i-balance yung ano.
Yung pagka-vlog.
Kailangan ko nang i-balance, hindi, kailangan ko nang i-balance yung oras ko. 'Di ba?
Oo.
Siyempre, employed ako, nagtatrabaho ako, tapos, eh, umuuna nga ako sa paggawa ng content.
Hindi
So, kailangan ko i-balance. And pag nagtuloy-tuloy ako sa trabaho, hindi naman ako, hindi ako makasingit ng oras sa
tayo makapagtuloy-tuloy.
Content.
paggawa ng content. Kaya napilitan ako na ano, napilitan. Hindi naman napilitan. Oh, sa bagay pwedeng ganun. Napilitan akong mag-resign sa Mitsubishi bilang ano, di ba, bilang sales agent.
Para ituloy lang yung ano natin.
Oh, syempre, umuuna ako sa ano eh, sa paggawa ng content eh. 'Di ba?
Malay mo naman.
Tapos oh, sabi ko nga, magbubunga din yan eh pagdating ng araw eh. Eh kaso gabi na.
Oh, tarantado, gabi na talaga.
Eh ganun. So ano na, Mitsubishi. Ay, hindi. Umuo na nga ako. Hindi, dumating yung ano.
Ikaw ata ang kukwento sa MMK ah.
<laughs> Hindi, marami tayong kwento.
Marami yun, marami.
Di, ano, dumating na nga yung araw na ano, sabi namin ni Singot, anong content natin? Anong gagawin natin?
<laughs> Wala pang maisip.
Anong naisip na, anong gagawin natin? Eh, gabi na yun, gabi na yun.
Ano unang content nyo nun kayo?
Yung ano yun.
Yung ano, yung bubula bibig niya, yung punchline.
Kay Mamens, everybody happy yan.
So, yun nga, napanood, sabi ko, hindi, gawin na natin, ano, gawa tayo, mga, ano, mga comedy, oh, mga comedy
Skit.
Baga mga old school, no?
skit, mag-spoof tayo, parody, ganon. Tapos yung mga old but gold na, ano,
Gold.
Content.
na, na funny clips, funny scenes sa, ano, sa pelikula.
Ay, yung mga pelikula. Oo.
Tapos, yun nga, yung ano, si isa, yung sitcom sa TV5, yung Everybody Happy, di ba?
Happy. Ano? Everybody happy.
Everybody Happy. Meron doon na naka-upload sa YouTube. Bentang-benta sa amin ni Singot kasi yun.
Oo.
Nakakatawa si ano nun, nakakatawa si eksena ni yung routine, yung ano, batuan ni ano nun.
Si Mamen.
Pero ginaya na lang din nila yun eh sa lumang pelikula si Long tsaka si ano si John Estrada, si Mamen, si Macario.
John Estrada. Si Mamen.
Si Macario.
Ah, Makari.
Yun, sabi ko, hindi, to na lang gayahin natin to. Si ano, si Long, tsaka si ano, si John Estrada. Ikaw si Long, ako si John Estrada.
John Estrada.
Sinut namin yun kila Mats. Maaga pa, siguro mga alas 9.
<laughs> Halos sila take yun, puta na.
Natapos kami alas 11 na. Alas 11 na yun. Kasi oo, mga
Ano, alas 7? Alas 7.
7 ng gabi.
alas 9, mga alas 9, inabot kami 2 oras.
Mga ganun.
Ganun lang kaiksi yun ha, 3 minutes lang yun, yung ano, yung, oh, isang content lang yun.
Isang content lang yun.
Hindi pala, ano, yung naisip ko, sabi ko, pag napapanood mo, alam mo dali.
Oo.
Pero,
Mahirap, no?
Nakakaano, nung unang-una,
Pagbago ka lang, no?
nakakaba.
unang-unang ano namin, si Mats, dun pumasok din si Mats, parang cameraman lang siya. Cameraman. Tapos, eh since hindi nga rin kami makapag-shoot pag walang cameraman, so, isali na natin,
Walang area.
No.
tapos minsan ipapasok natin sa eksena.
Na yun, saan, ano,
Yun, kaya doon napasok si Mats. Kaya ako, yun din yung pinaka ano kayo, yun din yung pinaka paborito ko sa ano, sa mga in-upload natin. Yung kauna-unahan na yun.
marami.
Kauna-una. Marami namang maganda sa mga in-upload natin. Pero yun talaga yung kauna. Kasi puta, nakakakaba pala.
Oo.
Oo.
Nakakakaba.
Bago ka pa lang.
Ilang beses kami nag-ano nun, ilang beses
Di ka.
Ilang retake?
kami nag-ano.
Ang dami.
Dami, siguro mga naka-ano kami, pito, pang ganun. Kaya may mga bloopers pa yun nun eh. May mga bloopers pa eh. Puta. Oh, cut, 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 ganun. Siyempre, parang ako na rin yung nagdidirect. Para ganito yung pasok mo.
Tatawa pa nga.
Ganun.
Ganun yung ano namin. Tanaka ba? Sabi ko, tangina, hindi pala biro. Pinapawisan kami nun.
<laughs> Gagi, kala mo, ano?
<laughs> Pinapawisan kami nun, kinakabahan. Kinakabahan kami nun. Sabi ko, tangina, ganito pala mag-shoot ng ano. Tangina, maiksing eksena lang.
Oh, video.
Oo, nakaka-nervous.
Nagbabakal-bakal pa nga ako nung una eh.
Oo, pero, di ba, kita mo naman, nasa, oh, tangina, kahit paano,
Ngayon, pag gumawa tayo, di na mahirap, no?
Na ano.
Dali na lang. Kasi sanay na eh.
ngayon, di ba, after 1 year, magugulat ka ba na, ano, na,
Wala pa.
wala
Uy, relax.
Umiiyak ka kaagad.
iyak.
May ilaw.
Di ba? After 1 year, wala kang ano eh.
Dito. Cellphone. Cellphone, cellphone.
Nawala yung ilaw natin eh. After 1 year, di ba? Di mo akalain. Di ba? Tatagal tayo kahit walang ano, kahit walang sabi, parang may ano pa nga, meron tayong kaisa-isang basher dun eh, nagko-comment eh.
Oo.
Kaisa-isang basher, putang ina.
Oh, buka ng ina na, makita ko, sasampalin ko yun eh.
Sabi niya, hindi, wag mo sampalin.
Hindi, wag.
Wala nang kang ulo eh, paano mo sasampal?
Sampagain ko yung hype na yun eh.
Hindi, sabi niya, kawawa naman kayo, ang tagal niyo sumikat.
Hindi naman yung minamadali eh.
Sabi ko, hindi, sabi ko, diba, sabi ko sa inyo, hayaan nyo lang, wag niyong pansinin na, pero hayaan nyo lang siya dyan. Yan yung magiging ano natin, yan yung magsisilbing motivation natin, yung usog yan nga. Yan yung magsisilbing motivation natin para lalo tayong ganahan, di ba?
Oo.
Mm.
Magpatuloy sa ginagawa natin. Eh, sabi niya, tawag nito, dito mo ipatong.
Yo, yan.
Tayo mo.
Talino mo, Bart. Yan.
Oh, saan na tayo?
Balik ka na. So, ayun na nga. Tapos, di ba, yung basher na yun, sabi niya, ang tagal niyo sumikat. Eh, ilang buwan pa lang tayo noon.
<laughs> Wala pa nga tayo.
Ilang buwan pa lang tayo noon. Tsaka hindi, wala naman timeline yung ano, wala naman timeline yun kung kailan ka magbo-boom, di ba?
Ano ba? Pagsikat eh. Mm.
Upload lang ng upload, malay mo, sa pang 100 upload natin, doon tayo magbo-viral.
Mm.
Legit yun na,
Mag-antay ka lang talaga ng mga ano no.
oo, parang ano lang yan eh, parang yung ano, yung sa karera, parang sa karera na putang ina, malapit na sa malapit yung ano, yung best example diyan yung ano, yung rabbit.
Hindi naman minamadali yun eh. Finish line.
'Di ba? Yung rabbit parang nag-ano siya ng ano, naghahanap siya ng pagkain sa ilalim ng lupa.
Mm.
Di tumigil siya eh. Tumigil siya. Di niya alam, isang kayod na lang niya.
Patak na. May pagkain na.
Ano na, carrots na. Eh tumigil siya, tumigil siya.
Oh, ano nangyari?
Di wala siyang napala.
Mm.
Pero kung tumuloy siya, nakukuha niya yung ano, nakuha niya yung premyo niya, 'di ba?
Baga, carrots, no? O, kumbaga sa atin,
So yun yung reward. Eh tayo, ganun din.
oo, kailangan tuloy-tuloy eh.
Kumbaga, walang titigil, tuloy-tuloy lang sa ano, tuloy-tuloy lang sa paggawa ng ano, ng content, ng video o kung ano man, kung ano mang pwede natin i-upload.
Hindi tayo titigil. Content. Kasi kung anong pumasok sa isipan natin, pwede, oh, gawin natin to.
Tapos Syempre, may mga ano din, di ba, katulad niyan, may mga ups and down. Yung ups and down natin, yung minsan tinatamad tayo mag-shoot.
Mm.
Tinatamad, natural yun, tinatamad, wala ka sa bisyo, gano'n. Syempre, medyo pagod ka rin sa araw na yun eh.
Oo.
Pagod ka, may iba kang ginagawa, di ba?
Kaya lang, busy lang, no?
So, okay lang yun, naintindihan natin.
Yung iba busy.
Tapos minsan, nagkakasamaan pa nga tayo ng loob eh.
Mm.
Pero, di naman natatapos yung araw na hindi tayo nagkakaayos.
Nag-aayos naman agad.
Ganun lang yun.
Give and take lang.
Oo, so, ayun. Tapos, sayang. Kung nandito si shoutout kay paring Matt, sa mga
Oo, Matt. Shoutout sa'yo.
nakasama natin along the way,
Okay,
Si
sa mga nakasama
blowjob.
Blowjob,
natin sa paggawa ng mga video, ayun, si Blowjob,
Kay Buboy.
si Buboy.
Tsaka si Pareng Mon, siyempre.
si Buboy, oh, si paring Mon. Minsan, di ba,
Artistahin, no?
Mga Red Dips.
sinasama natin yung Red Lips. Kung sino man pwedeng isama, yung mga bata dyan na nandyan nakatambay sa ano, sinasama natin sila Batoto, yung
Oo.
Oo.
prank natin na pinaliguan siya, diba?
Binuwat sa ano, siya.
So alam namin, alam nyo na scripted yun, pero pinanood nyo pa rin. So maraming salamat.
Oo, salamat sa inyo.
Maraming salamat sa inyo sa ano, sa mga sumusuporta mula sa umpisa.
Umpisa.
Isa.
Yun, so maraming salamat.
Day 1.
Since day one.
So asahan nyo na magpapatuloy kami.
Walang titigil.
Diba?
Hanggat di pa naaabot.
Hindi, kahit abot na natin, tumuloy pa din tayo sa ano,
Oo.
Oo.
sa gusto na sa pangarap natin kasi
Paggawa ng mga
Oo, gusto natin, gusto rin nila, no?
hindi naman kala ko may nakatok. Hindi naman tumitigil yung ano, yung ikot ng mundo. So bakit tayo titigil sa pag ano, sa hindi pwedeng makontento dun sa ano eh, sa isang bagay.
paggawa ng
Oh, naabot ko na, okay na ako. Hindi pwede.
Hindi pwede.
Maraming
Oo, baga marami pa pagsubok.
pwedeng matutunan sa mundong ibabaw kaya
Ano ba yung sinabi ni ano ni Bata? Eh bakit ano eh sinisigaw niya?
yung bata.
Si Osas. <laughs>
Eh, bata!
Ah, hindi, yung sabi yung ano, yung
Yung babaklas yung ano grupo.
tawag doon, imposible.
Oo. Yung
Pag huminto kami, tawag doon, imposible. Di ba, ganun. Ayun, sa ngayon, ayun, hindi kami gaano nakapag-upload eh, kasi busy.
ako busy rin, busy.
Busy sila. Ako, anytime, andito lang. Bilang ano,
Team leader.
bilang mas matanda sa inyo, bilang kuya, bilang parang ano na rin, mas matanda.
Lolo, lolo.
Oo, kuya-kuya.
Lolo daw.
<laughs>
Oo, tarantado. So, ayun. Maganda lang na ano, parang nakakatuwa lang na, di ba?
Isang taon. Bilis.
Balikan yun yung ano natin, yung
Buhok ko nun, di pa ganun kahaba eh. <laughs> Di ba, haba ng buhok ko ngayon eh.
balikan natin yun, yung ano, yung nag-umpisa tayo, kung bakit tayo nag-umpisa, so bakit tayo titigil, di ba? Lagi natin isipin, bakit natin umpisahan, bakit natin ginawa to, di ba? Ngayon pa ba tayo titigil? Nakakaisang taon na tayo eh.
Oo.
Di ba?
Oo, tuloy-tuloy pa yan, di pa tapos.
Di ba? Lagi ko sinasabi sa inyo, tiyaga lang, tiyaga lang, kailangan may passion tayo sa ginagawa natin para hindi tayo ma-burn out dun sa bagay na yun, katulad nito na ginagawa natin.
Hindi mo.
Pag mahal mo yung ginagawa mo, di mo isipin na trabaho to eh. Di mo isipin na trabaho. Kasi nag enjoy ka,
Pagkatawaan mo na lang, no?
Ano?
hindi ka nakakaramdam ng pagod. So, kaya tayo, di ba? Artista nga eh.
Diba, ano pa?
Ilang taon nang gumagawa ng ano, ilang taon na silang nasa telebisyon, nasa ano, pero tuloy pa rin sa ano, pag 'di ba, oo, ganun.
Pelikula. Paggawa ng Paggawa ng pelikula.
Kaya tayo bilang nag-uumpisa pa lang. So, ganun, tuloy-tuloy lang. So, hindi naman natin iniisip na yung ano eh, yung hayaan natin yung fame, yung ano, yung money. Basta tayo, one step at a time. Na?
Mm.
Tuloy-tuloy lang, walang ano, walang ibang iisipin. Kumbaga, harapin lang natin lagi yung ano, yung araw ng positibo. Ganun lang.
Oo, pagsubok.
So, wala nang ibang ano, walang obstacle, walang hindrance, walang hindrances na walang obstruction na hahadlang sa pag-abot ng pangarap, di ba?
Pangarap.
Ganun lang, tuloy-tuloy lang. So, ayun, maganda sana kung kumpleto kami, pero si Mats kasi ayun nga, naka-temporary leave eh, dahil nagdadalang tae yung tao.
Resultado.
<laughs> So, tulog na yun, ganito, tulog na yun, sigurado.
<laughs> Hindi. Nakayun, nakaganan yun, no?
Bebe time daw kasi, bebe time.
Yeah.
Ah, yan.
Shout out sa inyo. Maraming salamat. Maraming salamat sa isang taon na pagsama sa amin. Alam namin, minsan hindi nakakatuwa eh, yung mga video namin.
Oo.
Kaya nga di nyo sinishare eh.
Baka sabihin nga, boboring kami. Boring naman ang video niyo.
Oo.
Ganyan.
Kaya nga di sinishare eh. Nakikita naman namin yon.
Kaya nga patuloy pa rin tayo gumagawa para no, makuha natin yung ano nila.
Tama. Hayaan nyo matuto kami. Matuto kami doon sa mga flop na video na yon para mag-improve. 'Di ba? So lahat naman doon nagsimula eh.
Oo.
'Di ba? Wala namang nagsimula na magaling na.
Walang, oo.
So kami, hayaan nyo kami na pagbutihin pa. No?
Oh, yung mga ginagawa natin.
Tsaka share nyo naman yung video namin
Oo. Baka naman.
Baka naman.
paminsan-minsan. Nakaisang taon na, hindi ko pa nakita sa newsfeed nyo eh.
Oo.
Eh, joke lang.
<laughs>
Maraming salamat. So, oo.
Yan, yung nanonood na yan. Hindi niya share.
Ay, hindi siya share yan.
Oo, yan. Yun, yung nanonood na yan, oh.
Oh, anong masasabi niyan? Ay, wala pala.
Oo, wala. Yan, tratado.
Hindi,
Wala.
May sinabi.
meron sinabi.
Anong sabi?
Sinabi niya, patulugin mo na daw to.
Baka si tata yun. Sinasabi ko sa'yo.
Tratado pa.
<laughs>
Hindi, yun lang, basta ano, tuloy-tuloy lang kami sa paggawa ng video.
Oh, ano masasabi mo?
Eh, kasi,
Wala, uy, wala. Huwag umiyak.
hindi, basta yun.
Pangit mo umiyak.
<laughs>
<laughs> Not normal na yung pangit na yun eh.
Oo.
Diyan nga tayo, kaya nga tayo tinawag yung pangas eh.
Hindi. Tsaka nga pala, oh, bakit Team Pangas? Bakit Pangas? Bakit Pangas yung ano, yung naging pangalan ng ano namin?
Oo.
Page.
Kasi Kasi kami ni Singot, tawag namin, nung tawagan namin, pangas, pangas, pangas. Pero ano nga ba yung pangas? Kasi ano yun, parang pinagsama.
Pang.
Parang sa akin galing yun eh, yung salitang pangas.
Sa'yo yun, sa'yo galing yun.
Kasi pangit, tsaka ungas.
<laughs>
Kasi parang expression namin, ungas, ganun, ganun. Tapos asaran namin, pangit.
<laughs>
So, dun sinilang yung pangas na word. So, iba yung pangas na kumakain ka, pinapangas mo yung ano, di ba? Iba yun, ginangabgab mo.
Masiba.
So, yung pangas, pangit na ungas.
Oo.
Yun yun. Kaya pangas, Team Pangas.
Pang tapos unga.
Dapat nga, Team Pangas and Friends. Pero di na masyado na mahaba eh.
Dami-dami naman S, no?
Hindi, tama na yun.
Oh, so yun, maraming salamat sa mga ano, maraming salamat ulit sa lahat. Shoutout sa inyo. Parang ngayon 1 point ano,
Oo, 1.3.
3.
1.3 road to 1.4 followers.
4.
Baka na itong December.
Oo.
Okay lang 'yun. Okay lang 'yun na ganun.
Abangan nyo, in December, maglalabas kami.
Okay lang 'yun na matagal basta may progreso. Di bali na matagal kaysa naman sa tumatagal wala ka namang progress, di ba?
Ano nangyari?
So okay na tayo doon, di ba? Nako, hindi tayo pwede makontento pero tanggapin natin kung ano yung ano, di ba? Progress pa rin 'yun kahit mabagal. So yun lang. Maraming salamat. Tapos na yung ano, yung Team Pangas o Team Podcast ala Team Pangas.
Yan.
Yeah.
Maraming salamat. Yeah.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Wala si Mats eh. Yeah.
Ayun mo.
So, yun lang. Ano. Bye-bye.